Guys, kaila ka na kung saan eh. Oh. Yun, nasaan na yun? Tumakbo na. Ayan siya. Ito guys, oh, kuha tayo ng banag guys, banag or suso. Ayan na siya guys, oh, tumatakbo. Pero yung purpose ko talaga dito, idol, kumuha tayo ng suso. Ito. Ayan oh, suso. Oh. Suso or banag. Banag ni sa Ilonggo nga kuan eh. Oh, ayan oh guys, oh. Kuha na tayo ng tatlong piraso. Uy. May buno guys. Nagtabon lang sa dalag to, Meng.
Huwag mo lang lubugin. Wala tayo. Oh.
Oh, ayan daw. Ito nga oh. Lalaki na po ako. Sa dalag sila eh. Ito.
Oh, malaki oh.
Ayan.
Ito, dami.
Ayan. Ayan oh. Tayo pa lang dito naka ano eh. Sarap to siya guys. Gata.
Ito.
So,
Malitaw lang.
kuha tayo ng ano guys, ng gabi.
Ito, laki oh. Oh.
Ayan, yan ang tawag sa amin, banag. Sa dalag.
Suso. Ito, dami oh.
Yan guys, dito ako. Kailangan dito guys yung mata mo maano sa tubig kasi minsan di mo maano eh, yan oh. Oh. Kaya dito guys oh.
Ano?
Nakatago.
Laki.
Nakatago guys. Ayan oh.
Meron pa sa may dalag oh.
Ayan oh guys, nakatago. Tapos ito. Mga dalag kasi kinakain ito guys, mga ano ng dahon. Ito nito.
Oo.
Ayan.
Natago lang. Ito oh, dami nila oh.
Ayan.
No?
Kakaano lang kasi dito guys, nung bumaha nung nakaraang araw. So yung ito nakadami sila. Yan. Yan naman yung bitbit na pinsan ko. Ang lalaki yung ano niya. Yan.
Sa ano sana naming palwa ng saging.
Di, sa ayun, buho. Buho ba, buho.
Hala, may gabi pala oh. Yun oh. Gabi ba? Eh, kuha talbos be.
Ayun, oh, dami oh.
Oo nga, kuha talbos ba? Gabi.
Oh, dami oh. Ayun.
Wala tayong paglalagyan.
Buho nga kukuha akong buho.
Uy, lapag mo muna dyan. Sa may kwan. Dito, sa may bato.
Gagapang yan, ayun oh. Marami, marami.
Yan oh.
Ito oh, dami oh.
Ah, ito pala kinakain nila.
Bunga lang ako.
Bunga ng ano guys, tambuyog.
Tubig.
Ha?
Tubig.
Tibig.
Kuha akong lalagyan.
Baka muna ng dahon. Kwan. Dito. Dito natin ilagay muna guys. Yan oh. Suso.